Hi, Momshies! Mag-iilog tayo for today's video. We're here at Cagban Port. Dahil nga sa sobrang init ng panahon ay hanap talaga naming mga taga-isla, ilog. Tara at samahan nyo kami ngayon sa aming biyahe dahil dadalhin namin kayo sa mga natatagong ganda na paliguan dito sa bayan ng Malay. Pero bago nga natin marating yung ilog na yon ay kailangan nga natin tumawid ng dagat. So, from Cagban Port ay nandito na nga kami sa may Caticlan Jetty Port. Mga 15 minutes lang din naman yung biyahe sa fast craft at hindi naman maalon sa araw na to. At bago pa nga kami pupunta sa ilog ay kailangan nga namin mamili dito sa may palengke ng Caticlan. Dahil araw nga ng linggo ngayon ay araw nga ng tiangge dito sa may palengke. Sa mga hindi pa nga nakakaalam, sa araw ng linggo nga pala ay merong tiangge nga dito sa may palengke ng Caticlan. Karamihan nga rin sa mga taga-isla ay tumatawid pa at para dito nga rin mamalengke kapag araw nga ng linggo. Bukod pa sa maraming mga tinda dito ay ang mumura pa. After na nga namin makapamili sa may tianggian ay dumaan naman nga kami dito sa may Goldilocks. Pa-surprise nga namin ito sa aming kabeshi na nagse-celebrate nga ng kanyang kaarawan ngayon. So ayun, kaya talaga kami ngayon napapunta sa ilog. Dahil dito nga naisipan ng aking kabeshi na magse-celebrate nga ng kanyang birthday. Kagaya ko ay hindi nga rin talaga yan mahilig maligo nga sa dagat. Tutuusin nga lang talaga ay malapit na malapit nga kami sa dagat. Ting hakbang mo lang ay nasa dagat ka na. Pero mas gugustuhin nga talaga namin ang maligo nga sa ilog. So eto nga pala yung cake na napili namin para kay Beshi. Then after na nga namin makabili ng cake ay biyahe na nga kami papunta na kaming ilog. Ilog nga pala na aming pupuntahan ngayon ay matatagpuan nga sa Barangay Nabaoy. Pero bago ka pa makapasok sa ilog ay meron kang babayaran na entrance fee. At isusulat nyo nga doon ang inyong mga pangalan, edad at kung taga saan kayo. Bale, yung binayaran namin lahat-lahat is 280 pesos. Kasama na nga doon yung mga bata. And we're here at Narra Resort. Nasa labas ka pa nga lang ay tanaw na tanaw mo na nga talaga yung luntian ng paligid. Bukod sa maraming mga halaman ay meron pang malaking puno na nagbibigay lilim dito nga sa ilog. Nako, at sarap talaga mag-relax kapag ganito nga yung lugar. Ang sarap talaga magbabad sa ganitong ilog kapag ganito nga kainit yung panahon. Nakakuha na nga rin kami ng table at inaayos na nga namin yung mga pagkain at isa-isa na nga inilapag dito sa may lamesa. Kadarating nga lang din ng lechon na galing pa nga ito sa isla ng Boracay. Nako, at napakasarap talaga ng lechon na to dahil obra maestra ito ni Mr. Galan. <laughs> So, eto nga pala yung mga inihanda ni Beshi sa kanyang kaarawan ngayon. Nako, nako, at hindi rin talaga papahuli ang ating birthday celebrant kapag pasarapan nga ng luto ang pag-uusapan. Abala na nga sila sa pag-aayos nga ng aming pagkain at sa pagcha-chop nga ng lechon. Dahil maya-maya lang ay umpisahan na ang selebrasyon. At syempre ay wala pa tayo sa exciting part.
Bago nga muna simulan ni Mr. Galan yung prayer ay nagsindi nga muna ang kabeshi namin ng kandila sa cake. And eto na nga ay sinimulan na nga ni Mr. Galan ang pag-pray nga dito sa ating birthday celebrant. And after na nga makapag-pray ay kinantahan na nga namin si Beshi ng happy birthday. Ayaw pa nga sana niya magpakanta dyan dahil para nga daw bata. Pero syempre hindi nga kami pumayag at kinantahan pa rin namin siya. And fast forward na nga ito, after na nga namin kumain dyan, syempre nabusog na kami. Charis. Nagpa-picture naman kami dito sa may hanging bridge na medyo natakot talaga ako dahil kapag inaapakan mo nga ito ay gumigewang-gewang. Para ka talagang dinuduyan. Ako at meron nga ako nakitang batang nagsosolo sa paliligo. Dito nga na part ay medyo mababaw dahil nga siguro sa init ng panahon. Naglublob nga lang kami saglit sa tubig at umakyat na ulit kami dito sa may hanging bridge. Nagpa-picture nga lang din kami dito at tapos ay bumaba na.
Hi!
<laughs> So ayun, at meron ulit akong nakita ang aking kakilala na taga-Caticlan nga rin sila. Barkada nga ito ng aking pinsan at yung isa naman ay kapatid nga ito ng aking classmate. So napakaliit lang talaga ng Malay. At dahil ayaw nga namin maabutan ng gabi sa daan, kaya naman ay nagdesisyon na nga kami na umuwi na. Bayad nga pala namin sa pag-arkila nga ng tricycle is 150 pesos. Bali, dalawang tricycle nga yung aming sinakyan, kaya naman 300 pesos yung aming binayaran. Mura na rin yung pamasahe, pero mas makamura ka kung meron kang sariling sasakyan. Dito nga kami binaba ng tricycle sa may Tabon Baybay dahil nandito nga yung bangka ni Beshi. Hindi nga pala kami lahat sumakay dito dahil yung iba nga ay dumiretso doon sa may jetty port. Doon nga sila sumakay sa may schedule. At buti na lang ngayong araw ay wala ngang biyahe itong bangka nga ni Beshi. Nagbabiyahe nga pala ito sa may Cargos. Yung Cargos nga pala dito sa isla ng Boracay, eto nga pala yung pinagkakargahan ng mga gamit. Or di kaya yung mga prutas na galing nga ng Caticlan or kung saan pa. Kinakargahan nga rin ito ng mga gamit sa hotel or kaya ng mga motor na itatawid nga dito sa isla ng Boracay. So, nakabalik na nga kami dito sa isla ng Boracay. Salamat sa pagsama sa amin. Bye!